Yan, isang mapagpalang araw po at good evening po, good morning, good afternoon po sa ating lahat. Uh, ako po ay papunta uli ng school, pabalik upang si Ninita naman ay sunduin. At ngayon po ay five o'clock na ng hapon. Ayan, at medyo uh, heavy traffic na din. Uh, ang labas si Ninita ay six fifteen. Ayan po. Medyo matraffic na. At uh, medyo uulan pa rin, no? <laughs> So, iniwan ko munang saglit yung dalawa doon at minomonitor din natin. Ayan po. Kasi wala si Tito Herns, walang susundo kay Ninita. Siya po ay kasama din ni na Pugong Biyahero, nila nanay. Ah, sumaglit lang sa Mindoro at si bukas andito na ulit sila. Ayan po, at <laughs> kumusta na po, at sa thank you po sa panonood ninyo yung upload din namin kahapon, no? Uh, medyo talagang uh, naging emotional din ako doon sa shinare ni ni Maylin. Hindi ko akalain na <laughs> habang naghihintay siya sa akin, sila sa akin nung Sunday na naliligo ako. <laughs> Ayun, nagkukwento na siya pala doon. Sabi niya, "Nanay, pwede ko ba itong i-share sa kanila?" Sabi ko, tingnan ko kung okay naman. <laughs> Sabi ko, baka mamaya may ano dyan ha, kung anong sinasabi mo. Yun lang naman pala tungkol sa buhay niya. At siguro gusto lang mai, maihinga nung bata at naalaala niya siguro yung, yung mga pinagdaanan niya. Ayan po, alin na po kayo at tunghayan natin ang susunod na kabanata ng kwento ng buhay ni Maylin.
Ayan po, ah, hmm, may kwento lang po ako sa inyo kung ano po yung mga buhay namin dati, ganun. So, anito po kasi yung ano namin dati. Mahirap talaga kami kasi. Sabi kasi ng, 'di ba sabi ng ano, nakakainin daw kami ng, kakainin daw kami malaking tao pag mag-aral, ganun. Nung nine pa ako, 'di ba, nine pa ako nag-aral talaga ako, kinder. Tapos, ayun na time, wala akong baon, ganun. Binibigyan lang ako ni Papa pag, bigyan na ako ni Papa ng, bigyan na ako ni Papa ng lima. Ang saya-saya ko na nun, kay may, kasi may ipangpalit na ako ng ano, mga candy, ganun, may pang-resist na ako. Pag binibigyan ako ni Papa ng five. Tapos, hati pa kami ni Mangelo kasi classmate ko si Mangelo, o yung kapatid ko. Tapos, Ah, sabi ni Papa, ano, sabi ni Papa, huwag kayong mag-absent, sabi niya sa akin. Kaya ayon, ah, sinunod ko si Papa. Tapos sabi ni Papa, paglaki mo, paglaki mo, mag-abroad ka, ganun si Papa, kasi maasahan kita, sabi ni Papa, kasi parang pagtingin ko sa'yo, parang matalino kang bata, ganun-ganon yan si Papa sa akin. Tapos ayon, pag pinapabawanan kami ni Papa ng ano pa, pinabawanan kami ni Papa ng kamote. Tapos, ito yung ano ko, ito yung napag-isipan ko kasi nahihiya ako sa mga classmate ko kasi mga, mga kanin yung baon nila. Hindi kagaya sa amin mga ano, ah, ma, ah, mais, minsan mais, minsan, minsan pipino yung baon namin, yung hilaw pipino, kinakain namin, kumuha kami ng asin, tapos sinasawsaw namin sa asin yung pipino. Ayun lang kinakain namin pagtanghali. Minsan ayun lang kinakain namin, tapos, mm, minsan nag-ano si Papa, ma, mga ano pa lang, kakatulog pa lang namin, tapos nagsasaing na si Papa para pangbukas, kahit ganun. Tapos, ayun ko si Papa ng plastic, ilagay niya yung mga, mga ano, mga, yung, yung kamote, nilagay niya na sa bag namin. Tapos, nag, ayun na, ano, pagkakain kami, tumatago kami kay Mangelo doon sa may mga damuhan kasi nahiya kami sa mga classmate namin. Kaya hinaha, minsan hinahanap kami ni ma'am kung saan na daw kami, minsan nalilit kami kasi ilan kasi yung oras yung naglakad kami. Isang oras maglakad kami kasi malayo yung school namin kasi nasa bukid kasi kami dati kasi si Papa ayaw kasi ni Papa na ano, ayaw niya na sa baryo ganon. Ayaw niya doon kasi may mga marites daw, ganon. Kaya ayaw niya doon. Tapos, kaya malayo kami sa school. Minsan nalilate kami, tapos nagsosorry na lang ako kay ma'am, ganon. Ah, mabuti may mabait naman yung teacher namin. Tapos, nung ano na ako, grade, grade, grade three na ako, nagtataka kasi ako kasi sabi ni Papa, sabi may ibang, may iba ng ano, may lalaki, may lalaki nga gusto niya ako, tapos gusto niya, gusto niya ako na ako yung pag-asawahin ng anak niya. Tapos yung anak niya, grade six din yung anak niya. Tapos ayun, binigyan si Papa ng ano, ano ba yung binigay sa kanya? Parang baboy yun, di ko na, baboy yung binigay kay Papa. Para paglaki ko daw, ako na daw yung ipapasaw daw ako ng anak niya para paglaki ko, wala nang maka, makapakaano sa akin, wala nang ibang lalaki, ganun. Kasi ganyan kasi sa amin, kahit bata ka pa, tapos kahit bata ka pa, tapos matanda na yung ano, may gusto sa kahit mga bata ka pa, kagaya kay may linagamay, ganyan. Tapos may gagan, hala, parang gusto ko yan, gusto ko yung maging asawa ng anak ko, ganyan. Hintayin ka talaga, kahit matanda na, gaganon, hala, gusto ko, halba, um, halimbawa nagaganon, hala, gusto ko yung maging asawa, yung, yung bata, ganon. Hintayin ka talaga paglaki mo, asawain ka, hindi ka talaga yung makaanyan kasi ayun na, ayun, parang binayaran ka na, ganon.
Nakakatakot talaga yung ano tribo namin. Kaya gusto ko mabago yung kultura namin, pero paano? Parang hindi na ata mababago. Pero kailangan, parang ngayon, parang unti-unti na mababago yung ano namin, yung kultura namin. Kasi ang pangit kasi eh, kahit mga kahit bata pa, pinag-aasawa, pinapapilit ng mga magulang, ganun. Tapos sina inaano ng mga magulang parang kapag gusto nila ganun. Tapos ayun, pag gusto nila, gugustuhin lang talaga nila. Pag ikaw yung anak, hindi ka talaga nakaano. Nung kaya naka nakapag-isip ako sa kanila, nakapag-isip ako sa sarili ko. Sa ganun ako sa sarili ko. Bakit kaya no? Parang ako lang yung parang ako lang bakit kaya no? Parang ako lang yung yung bata na na kaya kong tumanggi sa mga magulang ko. Kasi na ano ko kasi marami na akong marami na akong na naririnig na may ganyan daw yung pinag-aasawa, pinapilit ng mga magulang pag-asawahin pero hindi sila makatanggi. Pero nagtataka ako ba't ba't nakaya ko yun? Oo, ba't nakaya ko yun kaya naka parang naka ano ako sa sarili ko, kaya ko lang pala no, nakagano ako sa sarili ko. Tapos yung iba kasi pag nag-asawa na gano'n, hindi na sila nakatanggi, gano'n, hindi na hindi na sinusunod na nila mga magulang nila. Kaya hindi pala, kaya, kaya sinusunod, sinusunod nila, alam nila na tama, hindi pala tama pag ganyan. Kasi kahit bata ka pa, pinag-aasawa ka na, ganun. Ang hirap ah. Ako, ako nga, hindi ko kaya, ilang ano lang yun, tapos hindi ko na kaya. Ilang, ilang buwan lang yung lalaki, ilang buwan lang sila papa napipilit sa akin. Hindi ko na kaya. Tapos, ayun dati, ano, ah, sasabi ko sa ano ko dati nga medyo, medyo na ano na ako dati kasi ayaw ko talaga. Minsan kasi, <clears throat> minsan kasi pag ayaw mo tapos naguguluhan ka, parang na, nababaliw ka ganun. Ba't ako, na ganito lang ako sa sarili ko, ba't ako lang talaga yung nalaman ko na pilit pinag-aasawa ng mga magulang, ba't pin, pilit pinag-asawa ng magulang? Ba't kaya kung, kaya kung, kaya ko, kaya kong natanggi yun? Pero yung iba, hindi talaga, hindi nila nakaya, ganun. Sabi ko, nakasabi na lang ako sa kanila, sinusunod ba nila yung mga magulang nila kahit mali sila? Nakaganito na lang ako. Di ba, sabi kasi, narinig ko kasi sa ano na, mali daw yung pag-asawahin ng maaga yung bata, pag hindi pa din niya gusto, ganun. Tapos pipilit pinag-aasawa. Ganyan kasi yung mga ano namin eh. Tapos, minsan gaganito kasi si Papa, ba't hindi ka na talaga, ba't hindi ka mag-asawa, ganun, ganun siya. Ba't hindi ka mag-asawa? Ganun, ganun yan. Tapos sabi ko, sabi, sabi niya, ba't, ba't, ba't iba yung ugali mo? Sabi-sabi niya sa akin.
Sabi niya, ba't iba ugali mo? Ang pangit pala ng ugali mo, ganun-ganun yun si Papa, alam niyo yun, ang ano naman magsalita nun. Ba't pangit pala ang ugali mo? Lahat mga pinsan mo hindi ganyan, hindi sinusuway yung mga magulang, ba't ikaw pa? Ba't ako pa? Ganun-ganon yun sa akin. Ba't daw ako yung, ba't daw, ba't daw ako pa yung ano, ako pa, ako pa daw yung, bakit ako daw yung naging anak ni Papa na hindi na, hindi daw ako naniniwala, ganun, sa mga sinasabi nila. Sabi, sabi, sabi yan. Ba't parang ikaw pa yung ano, ikaw pa yung mga ano ko, tingnan mo, mga ganun, ganyan. Tingnan mga pinsan ko, pi-, o mga pinsan mo, pilit pinag-aasawa, ganun. Pero hindi naman sila tumanggi. Sabi-sabi nila ako sa ano ko, hindi naman din ako kagaya sa kanila. Itutuloy ko na lang po yung kwento ko, a-, aabangan, abangan nyo na lang po sa susunod po. <laughs> Sana po nagiliwan nyo at nakapulutan ng aral po yung kwento ko. Thank you po. Bye-bye. Salamat.
Ah, parang hindi ako makahinga sa kwento ni Maylin. Habang pinapakinggan ko, ewan ko ba, basta gusto daw lang niyang i-share para daw mas ma gumaan yung loob niya. So, yung iba nga parang hindi ko kaya ding i-share. So, ititingnan ko pa rin po, 'no? Ah, talagang ako po'y naiyak kanina habang pinanonood dito sa sa cellphone kasi siya din naman yung nag-video diyan sa sarili niya. "Nanay, ah, gusto ko lang mag-share." Sabi ko, "Wala namang problema 'no, kasi baka makakatulong din 'yun sa kanya." So, wala naman sigurong masama dun sa mga sinasabi niya. Ayan po, maraming maraming salamat pong muli at, ah, sana po, ah, patuloy niyo po kaming suportahan ang Tres Marias at hindi lang po 'yun yung pagdarasal po, napakalaking bagay po 'yun, oh, para po sa kanila at sana po ipagdasal din natin si Maylin sa kanyang mga pinagdaanan sa buhay. Ayan, oh, umugto pa rin po din yung mata ko. Ang laki-laki lalo ng eye bag ko kasi habang pinapakinggan ko siya ay umiiyak ako. Ayan po, thank you so much po at ah, have a blessed day ulit sa ating lahat. Thank you po. Thank you pong muli sa inyong lahat sa pagsuporta po sa Tres Marias. Ayan po, at iniintay na lang po natin si Ninita. Nakarating din naman ako dito ng maayos sa school. Bye-bye po, bye-bye.